Mm, wow, wow. Mr. Rebalo, kanina, umakit, na, nandito ako kanina, umakit na ako, pagbalik ko rito, nakatungo ka pa rin. Sino ba talaga kausap mo dyan? Pagsa mo yung mic. Wala po yung honor. Pero ka ba abogado? ah uh, yes po yung honor. Ikaw may-ari ng Wawaw. Wow. Oh, Correct? Ano ba yan? Sole proprietorship, partnership, or corporation? Sole po, Your Honor. Sole, ikaw lang. Magkano, oh, paid up capital? Magkano kapital mo dyan? Anong uh, nung, nag, uh, nung una po is 9 million po, 2017. 9 million? 2017 po, nag-start po kami. 2017 po. 2017, up to now? Ah, uh, hindi po. Sole ah, proprietor pa rin hanggang ngayon? Apo. Ah, okay. Paano ka naka-garner with 9 million as your capital? Magka Paano ka nakakuha ng malalaking proyekto sa sa DPWH? Um, Nag-start lang po kami noong 2019 po na may nag, nagka-project po. 2019? Opo. Sino kausap mo? Wala po, Your Honor. Hmm? Wala po. Wala kang kausap? Wala po. Okay. Involved ka sa Ghost Project? Uh, Your Honor, I invoke my to self-incrimination, Your Honor. Ano nga? Pakiulit. ulit. Uh, I invoke my right personal incrimination, Your Honor. Right -incrimination. What? Uh, si Torjing yes, malino, Sir. Pwede bang... May, may, pag, may pag, linawin pag, muna natin yung sinabi kasi ang narinig ko I invoke my right to self-incrimination. Against self-incrimination, Your Honor. Against, eh. Plus, uh, Mr. Chair, dapat tumingin ka rin sa nagtatanong mo, Mr. Rupo. Ayaw mo tumingin sa amin? Huwag kang well, kausap mo. Lamisa yung kausap mo eh. Ay, senador yung nagtatanong sa iyo. Harapin mo rin. Ha? Thank you, thank you. Anong pangalan niya? Arevalo. Mr. Arevalo, meron kang abogado? Yes, for your honor. He can, he, is he here? He can, he can give you legal uh, advice? Yes, po. Yeah. Nandiyan ba, abogado mo? Nasaan ang abogado mo, Mr. Arevalo? Nasa <coughs> ko pa yun. Hindi po. Oh, answer. Na, uh, so may advice ang kana ng abogado mo, ha? Hmm. Sir Revalo. Are you involved in any ghost projects? Uh, Your Honor, I invoke my right against incrimination, Your Honor. Ilan taong ka na? 37 po, Your Honor. 37. Wow, bata, ha? bago ka pumasok sa sa mga kontrata sa gobyerno, ano trabaho mo dati? Um, may mga ano po, may nasa construction company po ng kamag-anak po. Kamag-anak mo? Oo. Anong, gano'ng kalapit yung kamag-anak mo? Tatay mo ba yan? O, pinsan? Uh, chuhin? Uh, mga kamag-anak lang po. Tita po. Kaya nga, sino ang kamag-anak? Kung kamag-anak? Tita po. Ha? T mga tita po. Tita, tita mo? Po. Nasa construction business? Opo. Tinuruan ka? Um, nag, ano po, um, uh, first, sa, nag, layasan po. Muna. Ha? Layasan po. Ano, yun ano muna. yung mga proyekto mo? Ano, ano mga nakuha mo proyekto rito sa DPWH? At saan? Um, Mr. Arevalo, alam mo, malamig na malamig ulo ko ngayon, ha? Pero pag ikaw, tumingin ka ng tingin na sa cellphone mo, hindi ko alam kung ano binabasa mo dyan. Humarap ka sa amin. Yes po, Your Honor. Ikaw may ari nito, di ba? Yes po, Your o Honor. O dapat alam mo? Ano ano yung mga proyekto na na-award sa inyo ng DPWH? At saan-saan? Um, ano po, Your Honor? Um, sa... Uh, hindi ko po na ma... ma ma alam po yung exact number po. gusto mo ako magbigay sa iyo? Kung saan saan yung mga project mo? Gusto mo ako magsabi sa iyo? Come on. You're wasting our time. It's already quarter to two. May session pa kami last stress. At marami pa magtatanong. That is what I was trying to advise everybody. Kasi po, uh, gagamitin sa session mamaya ito at 3 o'clock. Kaya nililimit po namin ang uh, sarili namin na uh, magtanong. So, uh, eh, Mr. Senator Mr. Chair, kung Jingo hindi naman ay... sumasagot ito ng... Hindi sumasagot agad-agad ito, how can you deduct it from my time? Hey, Mr. Arevalo, yes, sumagot ka your, agad. Yes, Your Honor. Ha? Yes, po. Oh. Alin-alin yung mga proyekto na nawardan sa inyo ng DPWH at saan-saan to? Uh, meron po kaming uh, sa QC po sa Metro Manila First, meron din po sa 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 Quezon. Mm. Bulacan. Um, Your Honor, I invoke my right against some termination, Your Honor. Anak ng patingo. <laughs> Tinatanong ko, how can that, how can my question incriminate you? Tell me. Tinatanong ko lang saan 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 yung uh, proyekto mo. I invoke my right against self-incrimination. Sorry po yan. Huh? How can that incriminate you? Tell me. Pinapainit na ulo namin dito eh. May incriminate siya kasi nga, hindi niya may tuturo ko siya ghost project siguro. Oh. Uh, dahil po may mga ano po, sa pinag, ano po na, may mga allegation po na may mga, mayroon pong ano, anomalya kung magsasalita pa ako, pwede pong magamit laban sa akin. Oo nga. simple lang naman. Wala na ako tinatanong sa'yo. iyo. Ano, tinatanong ko lang, ano, ano, saan saan itong mga proyektong uh, na-awardan sa'yo ng uh, DPWH? Ang dami mong binanggit na probinsya. Quezon. Ano pa? binanggit niya? QC. QC. Eh, karamihin ito, Bulacan. Eh. Ba't hindi mo mabanggit ang Bulacan? <laughs> <laughs> ha? Meron ka pa nga San Juan eh. Hindi pa binabanggit eh. Ha? Uh, Metro Manila first po yun your ano, honor. Ano ano? Metro Manila first po yun your honor. Metro Manila May first? Yes po. San Juan po. Oh. Uh, last to, yun po yung pinakuna namin project 2019. Oh, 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 sige. Oh, yung Bulacan, meron ba? Sagot. Your Honor, um... Uminom <coughs> um, ka ng tubig. <laughs> oh, ilan? Um, ilan? Um, di ko pa sigurado, Your Honor. Oh, dito, base sa record namin, meron kang 42 projects sa Bulacan. Pero ko 42 projects sa Bulacan. Yung bulk ng na-award na contract sa inyo ng DPWH, ang bulk mo nasa Bulacan. 42. Ha? Dalawa sa San Juan. Dalawa yata sa Quezon. Meron sa Ilocos Norte. Meron sa Caloocan. Meron sa Laguna. Hmm. Ngayon, Bulacan-Bulacan lahat to. San Juan. Hmm. Quezon City. Tsaka identical ang presyo ha. Identical ang mga presyo rito. 77 million, 77 million, 72 million, 72 million. Sino ba? Bakit ganun? Oh, ba last ng, and final question. Lahat Meron ba ng 42 projects above, uh, above how much? Yeah, 42 projects sa si Bulacan. Meron 90 million. Kaya nga, above 50? Yes, above 50 million. Lahat. So, Mr. Arevalo, kung 42 projects ito, <laughs> 42 plunder cases ito eh. Kanina sinasabi namin sa inyo, kung nakikinig po kayo, magkikipag-deal kami sa inyo na po hindi na kayo ipo-prosecute criminally, magturo na lang kayo. Kasi sa palagay namin, hindi kayo ang most guilty. Kapag nakapagturo po kayo, nung mga kasangkot talaga dyan, na talaga sila naman ang talagang talamak na sa paggawa nito, anong malan ninyo? Baka... Imbes na criminal prosecution, wag na yon. Bayaran nyo na lang ang gobyerno, pero magturo po kayo. Para gan may meron po tayong kapuntahan talaga. Kasi kung ganito na lang tayo ng ganito, ikutan ng kito. E, mapipilitan po, puro plunder. Aharapin po ninyo 42 plunder cases. Hindi po fair sa inyo yun eh. Alam namin, hindi lang kayo ang sangkot dyan. Marami ang kasangkot dyan. Kaya yung abogado po siguro nag-advise sa inyo kung nakikinig. Tingnan nyo rin po na maganda rin uh, Oper para sa amin ito. Makakatulong pa kayo sa bansa. Matigil na po ito. Meron ako ipapakita with the permission of the chair. Siguro one minute lang na video. Tingnan mo, ano, Mr. Arevalo, kung, uh, kung project ng Wawaw wow to. Familiar ka dito? Familiar ka, Mike? Hindi po, Your Honor. Ah, hindi? Dahil, hindi ka nga talaga magiging familiar dahil ghost nga. Tama? Yan, ang nakalagay dyan sa report, completed. Nakakubra ka na. Nabayaran ka na ng gobyerno. Pero, hindi pa completed. Tama ba, Ms. Cabral? Are you aware of this? Ngayon lang ko lang po na nakita yung video, Your Honor. Na hindi kompleto, di ba? Pero bayad sila. Wala po akong nakikita. Sa Hagonoy, Bulacan. So hindi mo alam, Mr. Rebalo? Ngayon ko lang din po ha? nakita yung video. Ngayon ko lang din po nakita yung video, Your Honor. Oh, talaga hindi mo makikita dahil hindi mo naman alam. Kasi nga, ghost. Di ba? Di ba? Alam mo, nag-iisip na ako kung sa site kita yung dito eh. Huwag lang ako subukan, please. Okay, babalik ka kita next hearing ah.